Hello everyone, mga kapatid! Nandito na naman po si Malou Delos Santos para magbigay ng opinion dito sa is nagpa-strike kay Pobreng Buhay. <laughs> Alam niyo po mga kapatid, ano, minsan pag tayo po ay gumagawa ng reaction or uh, nagbibigay ng opinion, minsan po talagang nagagalit sila, no? Pero po, pagdating po sa kanila, ay okay lang. Di ba? Ganun po ang buhay dito sa social media, no? Ang masasabi ko lang po mga kapatid dito sa kay Rea Olarte, ayan, kay Rea Olarte po na in-strike po si Pobreng Buhay. Ano? Yan po ay member ng Joynatics. Di ba po? Mm, nakakalungkot po yung pangyayari dahil nandito tayo sa larangan ng sa social media, lalong-lalo na po nasa community tayo ng Kalingap. Ano po? Pero may mga bagay po na talaga pong nakakagulat na si Rea Olarte po ay in-strike po si Pobreng Buhay. Ano? Sa ngayon nga po, ang kanyang channel at nagpalit po siya ng pangalan ay Simpleng uh, Buhay ni Nanay. Ano po? Kaya po ay nakakalungkot po. 'Di ba? Nakakalungkot po yung may mga ganito na ano, na nagpapa-strike po, lalong-lalo na po sa kasamahan natin po ng community. Dahil alam naman natin ito si Rea Olarte ay matagal na rin natin po itong kasama diyan sa Kalingap. Uh, the same time po na kumukuha din po siya ng mga video ng Kalingap. Pero wala pong nagpapa-strike. Ngayon, first time ko pong narinig na si Rea Olarte po ay in-strike po si Pobreng uh, Buhay. Ano? At iyan po ay kasamahan namin or isa sa mga uh, ano namin na sa Joynatics, nung dati pa po may Danjoy, isa sa po yan sa mga sponsor. Ano po? Nakakalungkot po, Rea, na the same time na nandyan tayo sa social media, sa community ng Kalingap, uh, kailangan po natin yung uh, magbigay ng yung respeto. Respeto po sa lahat ng nagbibigay ng opinion o reaction po. Kung nare-reaksyonan ka rin o na bibigyan ka ng opinion, ay tanggapin natin. Ano po, lalo na kung mayroon naman po talagang negative na reaction or opinion na ibinabato sa atin. Ano po, uh, ako ang masasabi ko lang po dito kay Rea, ay sana naman po ay uh, nagkaroon ka ng malawak ng pag-uunawa. Dahil nandyan tayo sa community ng Kalingap. The same time, tayo po ay mga charity. Bilang isang charity po ay sana po ay uh, nandyan, malawak ang panguunawa, malawak po yung damdamin natin. Isipin natin yung damdamin natin bilang isang charity. Kailangan malambot tayo, hindi yung matigasin, ano? Dahil pare-parehas naman tayo nandyan sa Kalingap na kumukuha ng uh, mga bidyong rinireaksyonan natin, ano? At wala po sa atin na nagpapa-strike, lalo na po kila Kuya Val, kila Kalingap Rab, di ba, Rea? Uh, ayaw lang ang masasabi ko sa iyo, Rea Olarte, sana ay naging mahinahon ka, naging uh, malawak ang iyong pang-uunawa, di ba? Wala naman sana tayong, uh, kung wala naman sana na re-reaksyonan ka na puro negative dahil po sa mga nakaraan talagang ay tumpak <laughs> talaga naman yung mga sinasabi nyo, mga sablay, lalo na yung mga attitude, di ba? Mm, tapos attitude, uh, ano pa yun? Ay talaga pong maling-mali. Yung tayo ay magbibigay ng reaksyon, uh, re, ng comment or ano yun? Opinion dito kay Joy na, na may attitude na, di ba? Mahirap po yun. Mahirap po talaga. Kaya marami po. Kaya kung maaari po, wag na natin pong palakihin. Kung gusto niyo ninyong mawala ang issue, sana hindi na po kayo gumagawa ng ano pa man na ibabato sa inyo. Lalong-lalo na sa iyo, Rea Olarte, no? Ito parang sinasabi ko lang sa iyo bilang isang nakasubaybay din sa iyo. At uh, alam ko naman na noon ay napakaganda ng iyong um, pagtulong, di ba? Nung ikaw nung nag-scout-scout ka noon na tumutulong ka, maganda yung ginagawa mo. Hindi yung nandiyan ka sa loob na ng community ni Kuya Brooks na talagang iba na talaga po ang naging nangyari. At ito nga naman nga, di ba, si Kuya Brooks nga, instead na tahimik noon, nung nagkaroon po ng grupo ng Team Brooks, ay talaga pong si Kuya Brooks ay la, lumalagpas na doon sa limitasyon. Nakakapagsalita na siya ng hindi maganda. Di ko alam po kung anong nangyari kay Kuya Brooks. Kaya nagtataka po rin ako dahil ako po isa sa mga nakasubaybay kay Kuya Brooks, nakarespeto. Pero sa ngayon po ay medyo ako'y Laylo dahil alam naman natin na may mga sablay po talaga, ano? At uh, sana naman, uh, Rea Olarte, wag mo nang uulitin pa dahil uh, walang nagpapa-strike sa mga uh, dyan sa Kalingap. Ako, sa totoo lang, um, maraming kumukuha ng mga video ni Kalingap Rab, pero never ko pong nar- narinig si Kalingap Rab na nagpa-strike. Iyan po yung talagang totoong nagcha-charity, no? Na kahit po yung mga video na maraming pong nauuna pa sa kanya na mag-upload, uh, na pupunta na sa Reels, eh hindi ko po yan nakikitang nagpa-strike po. Kaya yan lang po yung hinangaan ko dito kay Kalingap Rab na ano man ang mga ginagawa po ng mga reactor, ng mga content creator na kumukuha, mga tagalabas, na nag, hindi po sila nagpapa-strike. Pero ito si Rea na wala pa nga doon sa tuktok ng kasikatan, <laughs> napa-strike, nagpa-strike na po yan sa isang member po ng Joynatic. Ano? Hindi lang po siya ay member, iyan po ay isa sa mga sponsor po ng Joynatic. Um, kay Joy, dati pa nung may Danjoy, uh, talaga pong isa siya sa mga masigasig po na nakasuporta po sa dalawa. Ano? At ngayon nga po na sila ay wala na nga po, ay wala na po ang love team at si Joy na lang po ang sinusuportahan. Kaya, kaya po naging Joynatic. At shoutout po pala sa mga I Love Joy International, kila Kanuli, kila Mama Helen at kila Mama uh, kay uh, Tita Marie, ayan. At sa iba pa, at sa kay Liway, Kiliw Liwa, ayan, shout out po sa iyo sis. Uh, alam kong busy ka. At uh, dito po nga kay Simpleng Buhay ni Nanay, ay shout out sa iyo, be. At iyan naman ay hindi pa naman matitake down ang channel mo. Isa pa lang naman yan dahil ang, ang alam ko tatlo hanggang tatlo, ano? Kaya ingat na lang at kung maaari, wag na lang kayong kukuha ng mga gagamit ng video. Gaya ko po, tingnan niyo po ako. Hindi talaga ako gumagamit ng video. At uh, kung ano yung napapanood ko, kung ano po yung alam ko, yun lang po ang ikinikwento ko. Kasi mahirap na po talaga dahil minsan po talaga may mga traidor. At pan panoorin nyo na lang kay Sangkay Lons ang uh, uh, ito po, dahil alam ko po ito ay mayroon po itong reaksyon about po dito kay uh, Simpleng Buhay ni, ni Nanay. Ano, simpleng buhay na lang. At na ngayon nga po, pobreng na ina. <laughs> Pobreng ina ang Channel po nitong Simpleng Buhay Vlogs dati. Kaya ayan mga kapatid, ito lang ang masasabi ko sa iyo, Rea Olarte, ay tayo po ay nandito sa Kalingap na nagsusuporta bilang isang um, ano, bin, uh, ano ba yon? Uh, charity, dapat po ay malawak. At kung ayaw mong mareaksyonan ng negative, ay huwag nyo nang uulitin pa yung mga ginagawa nyo noong mga nakaraan. Dahil mahirap talaga, alam nyo po, ang magbalik-balik ng mga nakaraan ay hindi ma po maganda at napakahirap po yung may mga issue tayo at gumagawa tayong issue dahil napakahirap po mga kapatid. Dahil naranasan ko po yung uh, mumurahin ka na wala ka namang ginawa. Talaga pong hindi tayo makakapag-move on doon sa mga nangyari sa amin. Ewan ko po kay Sis Bopil, siguro si Sis Bopil talaga ay talagang matatag. Ako po talaga ay napakahina ko po talagang tao na ako kaunting diferensya lang po ako ay naluluha na. Kaya sasabihin natin, huwag tayong balat sibuyas. Madaling sabihin po na huwag tayong maging balat sibuyas, pero kung ano yung pagkatao natin doon na yun po. Hindi na yun mababago po. Kaya po ako ay uh, iwas issue, lalo na lang po na makipagribatal. Ayaw ko po yun dahil minsan po yung nadadamay tayo, kaya minsan po tayo ay huwag tayong mandadamay o um, mag, uh, ano ba yung kaladkarin ang pangalan ng bawat isa. Tayo lang, kung may rebata lang po tayo ay iyon lang. Para po hindi na po madamay. Kagaya nga po noon na totoo naman po na kami ni Sis Bopil talaga noon, that time na yun na may Danjoy, ah, kami magkaisa po kami sa uh, G C. Tapos, uh, ayun nga, yung lumabpumutok nga yung about doon sa history ng mga screen, screenshot na yan, ako po ay walang kinalaman talaga. Kaya lang po talaga may tao na um, mahilig talaga po mangdamay at mangmura ng tao na hindi naman po kamura-mura dahil alam naman natin na hindi naman tayo po yung gumagawa ng isyu na pwede tayong murahin. Ano po? At lalong-lalo na hindi tayo kriminal. Ano po? Ayan lang ang masasabi ko po mga kapatid at uh, dito kay Rea Olarte, sana mag-isip ka muna bago ka magpa-strike ng isang tao. Lalong-lalo na po sa mga kasamahan natin. Ano po? Uh, ang mapapayo ko lang po dito kay Rea ay sana uh, maging mainahon at tanggapin kung ano man po yung ibabato sa'yo. Dahil huwag kayong gagawa ng mga negative na isyu para hindi po sa inyo ibato. Yan lang po. Marami pong salamat. At dito sa uh, suportahan na lang natin po si Pobreng, uh, Pobreng Nanay. Iyan na nga po ngayon ang channel niya. At uh, shout out po sa uh, I Love Joy International. Kiki, sa pangunguna po yan kay Kanole. At uh, dito po sa Joy Pans, thank you po so much at uh, su- uh, suportahan na lang natin. Shout out po sa inyo at dito po sa Joynatics. Ayan, shout out po sa inyo mga kapatid. Bye-bye. We love you so much. Bye-bye. Ayan, Good Friday po tayo ngayon. Maraming pong salamat. We love you at shout out po sa Rochelle Community. At suportahan na lang natin sila Kuya Val Santos Matubang at Edna Vlog, uh, si Kalingap Rab at si Roel of Malalag at si Rachel Morales. Shout out po. Thank you so much sa mga community ng Rochelle. Thank you, thank you, thank you.